Yun, good morning mga kafengyo. At ngayong umaga, nandito tayo sa ating gulayan para maglinis mga kafengyo, magga-grass cutter tayo. At mamimitas tayo ng mga bunga ng ampalaya natin kasi yung ampalaya natin ay hindi na nakakalaki ng bunga. Kaya kapag merong pwede nang pitasin, pipitasin na natin mga kafengyo para hindi na masayang. At ito pala yung bunga ng talong natin mga kafengyo. Ayan, papakita ko lang sa inyo. Ayan, malalaki. Ayan. Pipitasin na natin yan mga kafengyo kasi ang nangyayari ay kinakagat na nila. Ayun, kinakagat mga kafengyo. Ito yung tama oh. Kinakain ng daga. Tapos ito. Ang laki nito mga kafengyo pero anong nangyari? Kaya habang pwede pang pakinabangan ay kukuhanin na natin. Ito. Ito siya. Lalaki. At ito naman yung ating grass cutter na gagamitin. Paandarin lang natin mga kafengyo.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.
At ayan mga kafengyo, tapos na tayong mag-grass cutter dito sa paligid ng ating garden. Yan. Pero hindi na natin kayang mamitas mga kafengyo dahil 7:30 na. At alas 8 ang pasok ko mga kafengyo. Yan, natapos na natin grass cutterin yung mga ano natin. Malinis na siyang tignan. So babalikan na lang natin bukas to mga kafengyo. Yung bunga ng talong natin lalaki pa naman. Kasi tawag doon. May pasok ako ng 8 mga kafengyo, kaya gora na tayo. Babalikan na lang natin, marami pa naman tayong oras. So nilinis ko na kaunti itong ano natin. Lilinisin ulit natin bukas para ano. Ayan. Linisin natin bukas ulit yung mga manok natin yan. Ayan mga kafengyo, nandito tayo sa ating garden para linisin yung ating mga manok. Linisin natin yung kanilang mga dumi para ano mga kafengyo. Ano ka to eh, si ano eh. So lilinisin ko siya mga kafengyo para tanggal yung mga ano niya. Meron akong dala ditong ano. Linisin ko lang.
Para ano. Ay, mamaya hugasan natin yung mga ano niya, pinagkakainan niya. Mga kapengyo, para. So wala kasi akong OT mga kapengyo, kaya lilinisin ko na lang to para maano natin yung sinasabi ng mga supporters natin na linisin natin ng maayos. Kaninang umaga mga kapengyo, nag-ano tayo? Tawag doon? Nag-grass cutter tayo. Ngayon naman, lilinisin natin tong ano nila para wala nang masabi yung ating kapitbahay. Yan, di ba? Yan. Kaya kapag nagpapatubig ako dito, ilalagyan ko na siya ng ilalagyan ko ng tubig dito para meron tayong paghuhugasan kung sakaling madumi na yung kainan nila. Ito mga kapengyo, kanin ang pinapakain ko sa kanila para makaano ako mga kapengyo, makatipid sa pagkain nila. Kasi kapag puro feeds mga kapengyo, siyempre gagastos din tayo. Ito yung kaibigan ko mga kapengyo na ano, sana pagdating ng ano, ito tinatawag ko siya si Puti. Pagdating ng araw na lumaki siya, hindi siya ano, hindi siya manunuka kasi yung iba nanunuka eh. Maano siyang hawakan mga kapengyo.
So si Laupan kanina, mga kapengyo, yung nagsabi sa atin dito na tanggalin natin. Nadaanan ko kanina doon at nag-usap kami. Kinausap ko siya ulit, mga kapengyo. At may sinuggest siya na ano, na gamot. Subukan ko daw dito para kung effective, kahit di na natin tanggalin to, mga kapengyo. Yun ang sabi ni Laupan. Kaya sa Sabado, pag may free time tayo, ay pupuntahan ko yung sinabi niyang bilihan ng gamot na pang-spray dito sa ano natin, manukan natin. Kasi ano, mga kapengyo. Pero itong manok natin, mga kapengyo, sa totoo lang, hindi siya mabaho pag ano, tag-init, pag nauulanan lang talaga. Doon talaga siya bumabaho. Mga to, nagdudugo yung mga tinutukan nito, mga kapengyo, kaya kailangan natin silang anuhin. Itaboy. Kasi matatapang sila eh. Ah! So ito, tatanggalin na natin to para hugasan kasi baka ito yung nakikita ng mga ano, mga kapengyo. Mga ano natin na kainan nila na hindi nahugasan. Talagang hindi na to nahugasan kasi matagal ko nang hindi ginagamit tong mga to, mga kapengyo. Kukuha na lang ako ng pliers dun para guntingin sila. Tingnan. <laughs> Taba ni Puti, mga kapengyo. Pasok natin. Tatanggalin na natin tong mga to kasi yan sila, mga kapengyo. Oh. Yan yung mga manok natin. Ay! Tatanggalin na natin. Saya din silang kumakain, mga kapengyo eh. Oh, ha? Diba? <laughs> Tanggalin natin at hugasan natin yung mga ano nila. Hugasan natin yung mga pinagkakainan nila, mga kapengyo, para ay yung mga ano natin ay masaya, mga viewers natin. Oh. Dito pala, mga kapengyo, ito yung ano, oh. Yan, naglinis kasi ako kaninang umaga bago pumasok. Yan, medyo okay na siyang tignan, mga kapengyo. Tapos dito, ano natin, yung talong natin, daming bunga, oh. Makikita niyo, mga kapengyo. Oh.
Hindi natin kailangan bumili. Kasi meron na tayong ano. Ayan. Yan, <laughs> nilinis natin kaninang umaga bago pumasok. Okay naman mga kapengyo. Tapos, so, ayan. <laughs> Ang linis. Ay, wow, ang daming bunga. Daming bunga ng ampalaya natin, oh. Oh. <laughs> Ayan. Ah. Di ko na siya binabalot mga kapengyo kasi pag binabalot ko eh, mas lalo lang na silang kinakain ng ano, insekto. Kaya pinapabayaan ko na lang. Pinapabayaan ko na lang na magganyan kasi tatanggalin ko naman na siya mga kapengyo. Ngayon okay, mamaya ay wala na. Oh. Nabubulok eh. Oh. Yung mga nangyayari dun sa ano ko. May tama na kasi agad tong mga to mga kapengyo. Kaya inaantay na lang natin na masira. Salamat sa mga advice nyo sa akin mga kapengyo. Siyempre ako kasi bago pa lang sa pagmamanok. Kaya hindi ko pa alam kung ano yung talagang gagawin mga kapengyo. Pero dahil sa inyo mga kapengyo na unti-unti akong natututo sa mga bagay na dapat gawin para ano, maiwasan yung mabaho o kaya yung madaming langaw. At saka syempre mga kapengyo, pag uwi natin baka malay natin may apply ko dun sa atin sa Pinas yung pagmamanok. Di meron na akong experience. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo mga kapengyo dahil wala kayong ibang ginawa kundi advicean ako, tulungan ako kung paano gagawin. Thank you so much mga kapengyo. Doon pa lang ay napakalaking bagay na yun. Kaya lahat ng isasuggest nyo sa akin na ikakabuti natin dito sa ating garden ay gagawin ko mga kapengyo. Hindi man sabay-sabay pero aasahan nyo na basta ikakaganda ng ating garden at ikakaganda ng ating manukan ay gagawin ko mga kapengyo. Kaya thank you so much sa inyong lahat. Oops. Mga manok natin ay nandun sila. Nag-aantay ng pagkain. Hello! Yun, hindi na siya masyadong mabaho mga kapengyo kasi winalis ko na siya eh. Hay! Ito yung mga manok natin, oh. Sorry na aking mga manok. Kasi hindi ako nakapunta kahapon dito mga kapengyo. Kasi sa totoo lang, sobrang lakas ng ulan. Ang laki nito. Oh. <laughs> Diba? Ayan. Oh, namimitas ng talong. Oh.
Oh. Organic na talong. Ito. Grabe. Ang dami din, mga kapengyo. Tapos, ang gagawin ko ngayon, mga kapengyo, ay pipitasin ko naman yung mga ampalaya na maliliit pa, mga kapengyo. Kasi kapag kasi pinatagal pa natin, yun, pinatagal pa natin yung ampalaya, ay naano na din sila, nasisira. Kaya ngayon, habang pwede pa natin siyang pakinabangan, pakikinabangan na natin siya, mga kapengyo. Andun yung mga ampalaya natin, maliliit. Naulan, sobrang lakas ng ulan kaya. Oh, ay! Ay! Maliliit yung bunga eh. <laughs> Bigay natin kay Kapengya. Tanim ako ng ano dito, ng sitaw. Tingnan natin kung tutubo. Para mapakinabangan natin, mga kapengyo, kasi wala, hindi ko na mapapakinabangan yung ampalaya ko. Naninilaw silang lahat. Ito. Tingnan nyo, mga kapengyo. Oh, nanilaw na naman. Ay! Grabe. Binhi na lang yan. Sayang. Dito naman tayo, mga kapengyo. Ayan. Kukuhanin natin yung mga yan. Uy, ito malaki. Wala, hindi pa rin pala safe itong ano, mga kapengyo, ano? Nilalanggam. Oh. Kaya, ayan. Malapit na namang magdilaw. Ay! Natanggal, ang laki. Oh. Ang laki. Oh. <laughs> Di ba, mga kapengyo? Sarap. Oh! Thank you, Lord.
Dami akong ano. <laughs> Saan ka pa? Kompleto na sa gulay sa Kapengyo. Ito, ito. Malaking gulay. Oh. Eh, sa mapakinabangan ng ano, mga kapengyo. Oh. Yun. Kadami. Mas mga siling mahaba, marami rin akong siling mahaba. Ampalaya. Oh. Diba? Oh. <laughs> Ayan. Ang dami. Ayun. Yun, thank you Lord sa biyaya. <laughs> So, ayan, napaupo muna tayo dito, mga kapengyo. Kasi meron lang akong gustong sabihin sa inyo, mga kapengyo. Kasi nung nakita ko nga si tatay doon na naglilinis sa kanyang ano, at yun, mga kapengyo, nakiusap ako sa kanya ng maayos na kung pwede ay turuan niya ako kung ano yung gagawin ko para mawala yung amoy ng aking manukan, mga kapengyo. Siyempre, bago pa lang tayo. Tapos nililinis ko na rin siya, mga kapengyo, para hindi na niya ipatanggal. At ang sabi niya naman niya sa akin, mga kapengyo, yung ano daw na yon, yung amoy ay ganun na daw talaga. Pero pwedeng mabawasan. Kaya itinuro niya sa akin yung gamot. Kasi may manukan din siya dun, mga kapengyo, na pwede kong ilagay dyan, isaboy, para hindi masyadong mangamoy at yung mga langaw mabawasan. Yun naman yung sabi niya sa akin. At itinuro naman niya sa akin, mga kapengyo, kung saan tayo bibili. Kaya bibili tayo nun para kapag sabi naman niya sa akin kung epektibo, kahit hindi ko na daw tanggalin yung manukan, dire-diretso na daw ako dyan. Basta epektibo. Pero kung talagang hindi epektibo, ay wala siyang magagawa, mga kapengyo. Kung ano yung sasabihin niya, yun talaga yung gagawin ko. So, sabi ko naman sa kanya, susundin ko yung sinabi niya, mga kapengyo. At Magtitiwala tayo sa kanya na yung gamot na inano niya sa atin, nirecommend niya sa atin ay effective. Samahan ko na rin siya ng ano, mga kapengyo. Dati kasi ang paglilinis ko dyan, twice a week. Pero ngayon, mga kapengyo, gagawin natin siyang daily. Para gagawin ko siyang daily para maging maayos yung ating poultry na maliit na poultry, small poultry. So, thank you so much sa inyo, mga kapengyo. At nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi andyan kayo palagi na sumusubaybay sa Kafengyo Channel at Tunying TV. Thank you so much, mga kapengyo. Sana hindi po kayo magsasawa. At hindi ko man po kayo maisa-isa, ay labis-labis yung pasasalamat ko sa inyo, mga kapengyo. Lalong-lalo na sa advice, sa mga pagkakamali na dapat itama, ganun. Thank you so much sa inyo, mga kapengyo. Hindi ko po yun, ano, hindi po ako magdaramdam doon kasi alam ko naman na para sa akin yun, para sa future. Kaya thank you so much, mga kapengyo. At yun na nga, eto dadalhin ko kay Kafengya. Dadalhin ko kay Kafengya itong ampalayang to para tas talong. Meron siyang stock kasi si Kafengya ay vegetarian. Kaya need natin siyang bigyan ng gulay. <laughs> Oh, ayan oh. Wala na, punong-puno na, mga kapengyo. So, uwi na tayo, mga kapengyo. Thank you so much and bye-bye. God bless po sa ating lahat.